Morning, guys. Good morning. Uy, may langaw. Okay. Good morning, guys. Have a nice day. Gandang-ganda talaga ako sa book na to. Ayan. May langaw yung camera kanina, malabo. So, gandang-ganda talaga ako sa book. Okay, ayusin ko ulit yung camera ko. Yan. Gandang-ganda tayo sa libro na to, no? How to Draw Cartoons by Maddox. Okay, let's have a book review. Okay, yung tingnan natin yung content niya. Actually, it's not totally a book review. Titingnan lang natin yung mga laman, nilalaman ng book na to. Okay. How to Draw Cartoon by Maddox, no? A book for a budding cartoonist by a cartoonist. Napakalupit nung libro na to. Sobrang lupit nito. Kape tayo. So, papasadahan natin to in just 10 minutes, no? So, ayan. How to Draw Cartoons, copyright yan. May copyright yan noong 1991. Ito yung mga contents niya. Table of contents, no? Tingnan natin, ha? Ayan. Right, where do I start? Ayan. Ang lupit ng mga, ayan, no? Ayan, no? Ganda. Sabi rito sa kanina, what size do I draw? So, kailangan malaman mo muna yung sizes. So, pwede to sa mga, ano, sa, <clears throat> excuse me, sa mga nagdo-drawing sa tablet, pwede naman to sa mga nagdo-drawing sa bond paper or sa papel. Okay, maganda tong book na to, promise. In just 10 minutes, less than 10 minutes, makikita natin yung mga contents nito. To. So, pag tingnan mo, ito yung mga shapes ng mukha, ano? Ayan. Nakikita nyo, yung mga shapes ng mukha. Bibilog ka lang, try natin, bibilog ka lang, tapos lalagyan mo ng eyes, makakabuo ka na ng, ayan o, mula dito, makakabuo ka na ng buong mukha. Okay, tingnan natin. Drawing tayo. So, sige. Copy natin, drawing tayo ng bilog, no? Ayan. Ayan, nakadrawing na ako ng bilog. Try natin. Tapos, lagyan natin ng mata. Ayan. Siyempre, ilong. And then faces. So, <laughs> ganun kadali yung pag-drawing ng cartoons. Okay, mag-transition tayo mula dito hanggang dito. Okay, tingnan natin. Dito, lalaki. Okay. Ito. Bilog.
Tapos, syempre, ano yung una nyong dinodrawing kapag ganito sa mukha? Ha? Ano yung una nyong dinodrawing? Mata. Okay. Okay, bilog lang tayo ng dalawang magkadikit na mata. Ayan. Tapos, yung ilong. Huwag nyo akong copy, ah. And then, of course, liitan natin yung, oh, lagyan natin ng ano, ng eyes. Ayan. Yun kasing ginagamit kong marker. May maliit yung font, may malaki yung font. Okay, yung bibig, syempre, gamit ka ng font na maliit para ma-drawing mo yung maliliit na detalye, no? O, hindi yata kamukha, ah. Pero at least kahawig siya. So, teeth. Then, yung kanyang tenga. Actually, ano. Okay. So, yung buhok, yung patilya. Ayan. Then, of course. Okay. So, yan. Tingnan natin kung kamukha. Kilay, ala, ano. O, ayan. So, kamukha ba? Ito? Ito, kamukha ba to? <laughs> Okay, tingnan natin. Lagyan natin ng dark. Ayan. So, ganoon ang paggawa ng mukha ng cartoons. Okay. Nga pala, yung tungkol sa mata, kagaya nito, yung mata. Saan ko ba kinopya yung mata na issue? So, yun. Yun yung eyes na kinopyahan ko. Ayun. Ito. Yan. So, gumawa lang ako ng dalawang bilog. Yan yung mata ng cartoon eh. Yan yung mukha ng cartoon. Tapos, mga talukap yan. Dapat may mga talukap. Ayan. Ayos na yan. Lagyan mo ng konting andito. Ayan, arte. Tapos kilay. So, nakadrawing ka na ng eyes. Copy muna tayo, guys. By the way, hindi naman lahat ng eyes magkakamukha. Kagaya nito. Oh. Lagyan ko muna ng mata, ha. Ito. So, meron ka na. So, kahit anong klaseng ilong ilagay mo dyan, pwede na. Siyempre, don't forget na kailangan, ang target muna natin dito is makabuo tayo ng mukha o face, no? <clears throat> Excuse me, yan. Makabuo muna tayo ng face. <clears throat> Our target today is makabuo uli ng face. Okay, bibilog ulit tayo. Okay, this time kayo naman, no? Kayo naman ang bahalang maggawa ng sarili nyo. So, kapag bumilog na tayo, anong mata ang gagamitin natin? Siyempre, we need to be consistent first. Okay, drawing ulit tayo ng si eyes uli. Gamitin natin smaller font. Okay, yan. Then, talukap. Sunod kayo, ah.
Tapos, kilay. Okay, lagyan naman natin ngayon ng ilong. Ito ilong ah. Ayan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. So, kung ito yung gagawin nating ilong, medyo talagang nakakatawa, no? Ito. Yan yung gagamitin nating ilong. Ayan, medyo matapang yung dating niya ngayon. Matapang-tapang. Next. Lagyan natin ng bibig. Pili tayo ng bibig dito. Ito, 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 ito. Okay. Kasi palagay ko, ang mapipili ko muna dito ay siguro ito. Piliin natin to. Okay, ito. O, ito muna. Okay, itong bibig o ito. Kasi ito muna simple. Ito, ito, ito. Pili tayo, ah. Nakaganon. Tapos, Nakikita nyo ba? Ayan. Tapos, lagyan natin ng nakadilang ganon. So, nakabuo na tayo ng muka at bibig. Ito yun, ah. Ngayon naman, syempre, dun tayo sa tenga. Tenga naman tayo. Ayun yung tenga, ayan. Ayun yung tenga. Kape tayo, kape. Ito ang tenga. Okay. Pili ako ng simple. Ito, pangalawa. Bibilog tayo sa dalawa. Parang number 3, ano? Okay. Number 3, yan. For example, this is the tenga. Ano yung susunod? Wala na. So, lagyan na muna natin ng dalawang buhok na lang muna. Siguro, dalawang buhok. Ayan. Tapos, kung ikaw ay magdo-drawing ng, ano, ng, ayan, ng katawan, yan na lang muna, ha? Yan lang muna. So, nakadrawing ka na ng muka. Simple na muka ng cartoon. So, ganun lang kadali mag-drawing. Di ba? Madali lang. Bibilog ka lang mata. Mahalaga, pamilyar ka sa mga bahagi ng muka. Yun. Tapos, pwede mo na siyang tuloy-tuloy. Nakabuo ka na ng cartoon. Okay?
Palagi ka sanang maniwala, tunay ang pag-ibig kong ito.
Maestro Bino Lessons. Maestro Bino Lessons.